Go, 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 go.
Ready ka na bang panoorin ang mga nakapangingilabot na video ito mula sa multo ng isang nurse sa renovated room 10 ng hospital?
What the f*** is that? What the f*** was that?
Umiiyak na tiyanak sa daan.
Now fast forward it in slow-mo, how you did it earlier.
At si kamatayan na nakunan live on TV. Kaya kung ready ka na, ay tara. Renovated Room 10 ng hospital. Ang lalaking ito ay nagtatrabaho bilang nurse sa isang hospital na makikita somewhere in Mexico. Bumisita ang nurse sa room 10 ng hospital upang tignan ito. Ngayon, ang old hospital ay tinayo noong 1932. Tila ba nagsilbi na rin itong huling hantungan ng mga pasyente nitong namayapa. Ngayon ay mahigit 90 years na itong nakatayo at habang naglalakad ang nurse at kinukunan ng paligid ng renovated clinic ay ito ang mangyayari. Nakita mo ba? Well, hindi rin ito napansin ng lalaki pero nang i-review niya ang video kinunan niya sa loob ng old hospital ay may nakita nga itong magpapakilabot ng sobra sa kanya. Something strange ang nagre-resemble ng isang maputlang mukha na siyang nakasilip sa corner ng room number 10. Labis na nagulat ang lalaki at nagsabing hindi nito nakita ang imahe habang kinukunan ng film ang paligid. Marami sa mga nakapanood nito ang nagsasabing maaaring nakakapture ang lalaki ng pasyenteng namatay sa room number 10. Pero ano sa palagay mo? Multo kaya ito ng pasyenteng namatay o nurse na pumanaw rin sa mismong room number 10 ng hospital?
Si Cheryl 23 ay nagpost ng kakaibang video na nakuna nito sa mismong labas ng bahay niya. Di umano ay nakakarinig siya ng mga strange noises. Madaling araw na at walang tao o sino man ang nasa labas. Dahil sa mga strange sounds na ito ay nagpasya na nga siyang kunin ang cellphone at kunan ang nasa labas ng bahay nito. Pagmasdan mong maigi ka, Multi, kung makikita mo rin ba. Maririnig ang mabibilis na yapak ng kabayong tumatakbo mismo sa harapan ng bahay niya. Pero ang nakapagtataka ay walang kabayong makikita sa daanan. So ano sa palagay mo ito, kamulti? May ideya ka ba? Iyak ng tiyanak. Makikita nga sa video ang lalaking dumaan sa isang madilim at madamong daanan. Dahil sa masukal na daanan ito ay labis siyang nangilabot na makarinig siya ng batang umiiyak. Tila ba isang sanggol ang iniwan sa masukal na daanan, pero natakot ito na baka isa itong tiyanak. Dahil short lamang ang clip na ito kaya wala tayong masyadong context sa kung ano ang nangyari. Pero marami ang nagsasabing maaaring isa itong totoong bata at dapat na tumigil ang lalaki upang tingnan ito. Pero ikaw, kamulti, ano ang gagawin mo sa ganitong sitwasyon? Itigil ka rin ba? O patatakbuhin mo ng mabilis ang motor? Makalayo lamang. For me, definitely ay tumigil siya dahil I don't think na isa nga itong tiyanak. Pero ikaw, ano sa palagay mo?
Ang lalaking ito na si Matty Magarashi ay nagsasabing ang bahay nito na nakatayo sa bayan somewhere in New Jersey ay very haunted. Sa katunayan na nagpo-post na siya ng mga strange paranormal activity sa bahay nito for over 4 years. Isang gabi habang mag-isa si Matty sa bahay kasama ang mga aso nito ay muli may kababalaghang mangyayari.
What's going on?
Mag-isa lamang si Matty dahil nasa bakasyon ng mga magulang nito nang biglang may mangyayaring talagang magpapakilabot ng sobra sa kanya.
What the f is that? What the f was that?
Ilan lamang ito sa mga nakakapangilabot na video na i-share ni Matty na nakunan niya mismo sa loob ng sinasabi niyang haunted house. Magpagayon pa man ay ano sa palagay mo, kamulti? Totoo kaya ito? O sadyang gawa-gawa lamang din ni Matty? Let me know in the comment.
What the f was that?
Ang Japanese ghost hunter na ito ay nagpunta sa isa sa pinaka-haunted na lugar sa Japan. Ang paranormal investigator na si Shoko ay nag-explore sa isang abandoned train station. Ayon pa sa kanya ay ito ang pinaka nakakatakot na lugar na napuntahan niya. Ayon pa sa nakaraan ng abandoned train station ay isang trahedya ang naganap rito na talagang nagpasara ng station. Sa hindi inaasahan ay bigla na lamang gumuho ang lupa sa loob ng tunnel at 25 katao ang nabaon ng buhay. Dahil sa masalimuot na trahedyang ito ay tuluyan na ngang ipinasara ang railway. Over the years ay tuluyan na nga rin itong nilamon ng kalikasan. Pero hindi lang kalikasan kundi mga kababalagahang bumabalot ang siyang sinasabi ng mga lokal mula sa mga strange sounds at mga imaheng pinaniniwalaan nilang kaluluwa ng mga naaksidente ang nananatili pa rin sa loob ng tunnel. Naglakas ng loob si Shoko na puntahan ang mismong rails na nasa loob ng tunnel at hindi nga niya inaasahang may mangyayaring magpapakilabot ng kalamnan niya.
マジでさ、こういうとこからこうやって、やっぱこの高さっていうのが怖いけど、どうしてもリアリティだよね。この白線の感じと。いやでも一生来ることのない電車をさ、こうやって待つわけだから。うん？あっ！ちょっと待って。え？ちょっと待って、本当に怖い。今手になんかついてたって。虫？
Nakita mo ba? Habang naglalakad si Shoko sa madilim na tunnel at nang makalabas nga siya ay bigla siyang nagulat at nabitawan ng flashlight nito ng mabilis na shadow figure ang tila ba dumaan sa kanya. Pero nang lumingon siya, sa likuran nito ay wala naman tao o sino man. May mga nagsasabing tila ba isa itong kamay na gusto siyang hawakan. Pero ano sa palagay mo? Ito kaya ay isa sa mga multong sinasabing nagpapakita sa riles o may iba kang eksplanasyon?
Isang gabi ay may nakunang kakaiba ang kamera sa loob ng bahay. Tila ba may pumasok rito kaya naman pinuntahan ito ng Pinoy upang imbestigahan.
See, guess what? Meron na naman kaming mga...
Meron palang homeless person na pumasok sa property, kaya ang Pinoy na si Benji ay pumunta upang paalisin ito. Pero wala siyang ka-idea na hindi lang pala tao ang mai-encounter niya dahil meron din palang kababalaghang naghihintay sa loob. Ayon pa sa kanya, ang bahay na ito ay nagbigay sa kanya ng sobrang kilabot. Sa katunayan ay madalas niya itong nai-encounter sa mga pag-aari niya. Pero sa mga series ng video ito ay isa ito sa pinaka nakapangingilabot na talagang nagbigay ng takot sa mga viewers niya. Panoorin mong maigi.
Ayun. There is somebody in here. I know you're in there, man! Hello? Police! I know you're in there, man! What the hell? This isn't your house, man.
Nang makita nito ang pintuan na nagbukas ay pinuntahan niya ito sa pag-aakalang nasa loob ang intruder. Pero mali pala siya dahil walang tao sa loob ng silid. Inisip na lamang niya ang maaaring nagbukas ito o gumalaw dahil lamang sa hangin. Fast forward nang makalipas ang isang linggo ay mababago ang hinala nito. Muli siyang nag-upload ng video. Nagpapakita ito ng pagbalik nito sa bahay isang gabi. Ready na siyang makipagtuos sa lalaking pumapasok sa loob ng bahay. Binuksan nito ang cellphone upang ma-record ang makukunan. Pero sa pagkakataong ito ay iba ang inaasahan niya sa mai encounter niya. Watch closely.
Hello? Hello? Hello?
It appears quickly.
Napakabilis lamang nito pero nang slow motion ang footage at i-zoom in ay mapapansin ng isang dark figure ang siyang nakatayo sa loob ng silid. Nang mapansin niya ito ay muli niya itong tinignan pero nawala na ito na parang bula. Nakatayo lamang ang imahe at segundo lamang nang maglaho ito. Mapapansin din ng kamerang tila ba nagkaroon ng glitch bago marahang nagsara ang pintuan ng kusa. Sa kadahilanan nga ang palagian na ngang nakaka-encounter si Benji ng mga squatter ay inakala na lamang niya ang isa lamang din ito sa kanila. Kaya naman hindi siya nadalawang isip at mabilis siyang pumasok, pero laking pagtataka at kilabot nito dahil walang tao sa loob. Magpahanggang ngayon ay walang ideya si Benji sa kung ano ang nasa bahay niya. Pero sigurado siyang hindi ito tao.
Son, run! Taong 2015 nang makuna ng bidyong ito, makikita ang mag-amang naglalakad sa kakahuyan nang maka-encounter sila ng pangyayaring hinding-hindi nila malilimutan.
Come on, man, let's do a nature walk.
Alright.
Woohoo! Do I get it? Let's do a nature walk. Come on, let's go. Come on. Hey, is it safe?
Yeah. I just don't break. Oh. Look at this.
Yeah, look at the view. Wait, wait, Rafe, shh. What is it? Shh. What is it? Hey, get over here. Get over here, Rafe. What is it? What is that? Stay behind me. What is it? Are you kidding me? All right, let's go. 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 Go, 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 go. Hold on, hold on. I'm sorry. Slow, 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 slow. Hold on, listen, listen. What is it? What is it? Is it following us? Stay right there. Go, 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 go. Go, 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 go.
Isang matangkad na dark figure ang makikitang naglalakad sa likuran ng mga kahoy. Labis na nagtataka ang ama ng bata kaya pinagmasdan niya itong maigi. Pero nang mapagtanto nitong kakaiba na ang nakikita niya ay agad siyang tumakbo kasama ang anak nito.
Go, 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 go.
Magpagayon pa man, iba't ibang komento ang inani nito. May mga nagsasabing isa itong Bigfoot o Sasquatch. Ang iba naman ay fake. Pero ikaw, ano sa palagay mo? Real or just a hoax? Live on TV.
October 2, 2024, isang live broadcast on a TV news network ang nagpanganga sa mga manonood kasabay ng kilabot sa mga nasaksihan nila. Ang footage ay na-capture during live transmission na walang kinalaman sa news na isinasagawa. Sa katunayan ay muli itong pinanood ng mga viewers ng paulit-ulit upang masigurado ang nakita. Isa sa mga nakapanood nito ang nai-record ang pangyayari at gaya ng iba ay nangilabot ito. Well, muli niyang ipinakita ang nakunan sa livestream at ito ang footage.
Dad, play it. You'll see it. It starts in from up here. It comes down and does a swirl. It comes down and there's another one that pops in over here.
News contributor and former national Pence. First, your reaction.
Now rewind it in slow-mo.
Security advisor. First, your reaction.
Now fast forward it in slow-mo, how you did it earlier, because I could see it.
Hindi ganon ka-quality ang videong nakunan ng lalaki, pero meron ding isa sa mga viewers ang nai-record ang eksaktong nangyayari on live. Ito ang footage.
Look at that. Look at that.
Kung pagmamasdan mo ang maigi ay makikita ang isang dark shadow figure na mabilis na lumipad. May mga nagsasabing maaaring isa lamang itong bug, pero hindi ito isang bug dahil kung bug ito ay malapit ito sa lens, pero may kitang malayo ito. May mga nagsasabing maaaring ito ang Grim Reaper o si Kamatayan o isang multo. Magpagayon pa man, ay ikaw, ano sa palagay mo, kamulti? Ano kaya ang eksaktong imaheng ito na nakunan on live? Searching for Lost Tribe. Ang next video na ito ay napost sa YouTube channel na In Search of the Tribe. Ang lalaki sa likod ng channel ay si Dr. David Adams. Siya ay isang retired anthropologist mula sa United States. Sa mga lumipas na taon ay dinodocument nito ang paghahanap sa Lost Tribe people na dating naninirahan sa bulubundukin ng Mount Shasta, California. Sa pamamalagi nito sa taas ng bundok ay nakakarinig ang doktor ng iba't ibang tunog tulad ng mga taong sumisigaw, Pero ang nakapagtataka ay malayo ito sa kabihasnan at walang daan o bahay sa paligid. Naglagay din siya ng trail camera sa mga lugar upang magbakasakaling makakapture siya ng hinahanap niyang The Lost Tribe. Nang muli nitong kinolekta ang mga kamera ay isa sa mga ito ang nawawala. Nakita naman niya ito pero napakalayo na sa dapat na kinalalagyan ng kamera. Labis siyang nagtataka sa mga nangyayari. Well, nang makabalik na nga ito ay dinownload niya ang footage mula sa trail cam. Nireview niya ang mga nakunan pero wala naman siyang nakitang kakaiba. Pero sa gabing ito, may nakapture ang kamera na sinasabi ng doktor, pretty unsettling imaginary and activity. Ito ang footage. Maririnig ang tunog ng footsteps sa madilim na paligid at dito na nga makikita ang isang nakakatakot na figure ang papalapit sa trail cam. Kung ano o sino man ito ay kinuha nito ang kamera. Matapos siyang mapanood ang footage na pinamagatan niyang Pretty Unsettling Imaginary and Activity, ay nagsabi ang doktor na si Adam, "I'm little nervous about going back down to investigate." Isa pa sa mga comment ang nagsasabing, "I don't scare easy, but this was terrifying." Kilala si Dr. Adam sa mga legit videos nito, kaya labis na nangilabot ang mga followers niya sa kung ano o sino ang nakunan. Till this day ay nanatili na lamang itong misteryo kay Dr. Adam at sa mga manonood nito. Don't forget to like mga kamulti, at kung meron kayong gustong mga katatakotang video na i-feature natin ay message na lamang kayo. See you again.